Nandito tayo ngayon, kung nakikita nyo naman anong lugar ito dito sa background ko. Sa purpose ko kasi kung pagpunta dito is para makapag-vlog, para makapag-video, tsaka para makapag-picture. So ang gagawin ko, unang-una, magkakausap tayo ng mga random people dito sa Luneta kung sino yung papayag na magpa-take ng picture pero wala naman siyang bayad. Kumbaga parang isasama lang natin dito sa content para makita nyo na rin, di ba? So umpisa na natin, di ba? So maghahanap na tayo ng unang makakausap natin dito sa Luneta. So guys, meron akong unang nakita. So kakausapin natin kung papayag sila na magpa-take ng picture. Pipicture natin sila tapos may onting interview. Para naman, di ba, medyo makausap natin sila. Ay, miss, excuse me. Pwede ko ba kayong mga makausap kahit onting interview lang tapos meron tayong free take picture pero wala siyang bayad ah. Kumbaga parang ano lang, isasama ko lang siya sa content. Yung okay lang sa inyo. Okay lang. Ah, sige. Pwedeng dito na lang tayo tapos simulan na natin. Thank you. By the way, bago tayo mag-start ng taking picture, so ano muna yung pangalan ninyo?
Ako po si Catherine.
Catherine, ikaw po?
Michelle po.
Michelle. Okay. So, taga dito po kayo sa Manila or nagpasyalan din kayo dito?
Taga Batangas po talaga kami.
Ah, dalawa po kayo. Batangas pa.
Apo, apo.
Ah, okay. So, bonding moment lang po, parang gano'n.
Yes po.
Ah, okay. So, okay na naman po sa inyo na mag-take tayo ng picture na?
Sige po.
Okay, sige. Start na po tayo. Thank you.
Okay, so nakakuha na tayo ng isang na-interview tapos na picturean. Mapapansin nyo naman, di ba? So since malaki naman tong Luneta Park, so at least I think marami tayong makakausap, and then may interview, and then marami tayong makaka-take ng picture. Pero yung mga ano na yun, disclaimer lang ha, hindi tayo magaling na photographer, pero tinatry ko pa rin naman na makapag-send ng picture. Pero yun nga, uulitin ko, hindi siya bayad, okay? Free lang siya. Tsaka hindi ko, ano kumbaga parang kinausap ko naman ng maayos yung mga pipicturean ko, i-interviewin ko, para maging maayos naman, di ba? So, maghahanap pa tayo ng iba dito sa Luneta Park. So, try pa natin. So, habang naglalakad ako dito, meron ako nakitang mag-couple. Sobrang sweet kasi nila eh. Ayan, oh, yung nasa likuran ko. So, yan, try natin kausapin. Kausapin natin kung papayag silang maisama sa content. Ay, good afternoon po. Bali, ako po si Alvin Santos. Kanina ko pa kasi kayo nakikita. Parang ang sweet ninyo, loving-loving. So, taga dito po kayo sa Manila?
Hindi.
Ah, taga saan po sila?
Romblon.
Romblon. Ikaw po? Ikaw po?
Kami.
Same kami.
Ah, same, okay. So, ang pinunta nyo lang po rito is para mamasyal.
Hindi. Work ako tapos siya board exam.
Opo, mag-board exam po kasi.
Ah, board exam.
Fresh graduate kasi kami dalawa.
Ah, okay. Nice. Tapos, kumbaga parang ano,
In Gem po.
sorry po, ano pong name po natin? Sorry po?
Gem.
Jem. Kayo, sir?
Kenneth.
Kenneth. Ah, okay. So, nice to meet you po. Thank you, sir. So, bali, okay lang po ba sa inyo, sir, ma'am, na kasi since nakita ko naman kayo, okay lang po ba na isama ko kayo sa content ko?
Okay lang po.
Okay lang po. Okay. So, start na po tayo. Natapos na yung ulan, so nakalabas na rin ako dun sa lungga na pinagsisilungan ko kanina. Tapos meron dito sa may dulo, ayun o, parang mga concert niya ng religious yata eh. So continue na natin yung gagawin natin since natapos na rin naman yung ulan. So habang naglalakad ako dito, so dati kasi nung bata ako, madalas kasi kami namamasyal dito ng family ko. So madalas kami pumupunta rito, ayun o. Sa mga nakakaalam nito o sa mga hindi nakakaalam, ang tawag din kasi is Chinese Garden.
So doon sa Chinese Garden, so mapapansin ninyo, ayan o. So sa Chinese Garden, ito may entrance. Kaso dati kasi meron kasing entrance fee yan eh. Eh hindi ko lang alam, sarado na kasi. So mukhang free na siya pumasok. So subukan natin pumasok, tapos dyan na lang tayo maghanap ng mga pwede natin ma-interview. So bali nandito na ako sa loob ngayon ng Chinese Garden. So maghahanap pa rin ako ng mga random people na pwede kong kausapin, interview, at syempre, pipicturan. So, naghahanap pa rin ako. Ay, ito. Try natin tong dalawang to. Kakausapin lang natin. Hi sir. So bali, random people kasi yung ginagawa ko ngayon. So nakita ko kasi kayo. Okay lang ba kayo na ma-interview?
Okay naman po, kuya.
Okay.
Yes po.
Bali, taga saan kayo?
Taga Cainta po kami.
Cainta Rizal.
Ikaw rin, Cainta?
Opo.
Cainta, layo nyo pa. Dito kayo tapos, ano ginagawa nyo sa Manila?
Nagano lang po kami dito, in-invite kami ng classmate namin para dumalo dyan sa event, yung 46th anniversary ni Jesus Christ.
Ah, merong event dyan. Oh, yung nakita ko ng event dito sa may dulo. Ah, okay. So, bali, ilang taon ka na, sir?
Ano pa lang po, I'm 16 years old po.
16, bata ah. <laughs> 17, ang babata nyo pa.
17 po.
Marami kayo.
Opo, marami kami dito.
Ah, okay. Buti pa sila nakakagala, no? Babata pa. <laughs> Ayun. Bali, ano, in-interview ko kayo, sir. Ah, sorry pala. Anong pangalan mo, sir?
My name is Cyril Karingal.
Cyril.
Opo.
Okay, ikaw, sir.
My name is Andre B. Silot.
Ano?
Andre B. Silot.
Andre.
Oh.
Ah, okay. Okay. So, in-interview ko ngayon, sir. Okay lang ba sa inyo na maisama ko kayo sa content para mapicturean ko kayo? And then, wala naman tong bayad, sir. Pipicturean ko lang kayo para maisama sa content. Okay lang po ba?
Okay lang naman po.
Okay, sige. Umpisa na natin.
Sige po.
Okay daw. So, bali tapos na tayo dito sa Luneta Park at dito rin sa may Chinese Garden. So, meron pa tayong isang pupuntahan at tignan nyo na lang kung saan to.
Okay, so mga karepa, no, may after ko dun sa may Luneta, kung mapapansin ninyo, dun sa video na naka-flash. So alam niyo naman kung nasaan ako, di ba? So sa mga hindi nakakaalam, andito nga pala ako sa may Jones Bridge. So dito pa rin to sa may parte ng Manila. So kung mapapansin ninyo, yan. Di ba? So nasa Jones Bridge pa rin ako. So ang gagawin pa rin natin is maghahanap pa rin tayo ng mga kausap natin at pwede nating mapicturean. Okay? So ngayon maghahanap na tayo. So habang naglalakad ako, meron ako nakita. Ito yung tatlo sa likuran ko. Yan o. So kausapin natin kung mapayag sila. Hello, hi, excuse me. Good evening. So okay lang ba sa inyo? By the way, I'm Alvin. Alvin Santos. Okay? I'm a content creator. If okay lang naman sa inyo, maisama ko kayo sa vlog. So, by the way, taga saan pala kayo?
Taga ano lang po, malapit lang po dito sa may Binondo.
Ah, malapit lang din dito.
Apo.
Okay. Anong name, sir?
Kenneth po.
Kenneth. And then, you are ma'am?
Eileen po.
Ayin.
Christian po.
Ah, Christian. Okay. So, kayong tatlo, malapit lang dito sa Manila.
Opo.
Ah, okay. So, nandito lang kayo para mamasyal.
Opo.
Okay. So, bali start na tayo.
Opo.
Okay. So, guys,
Ako'y nagbalik.
meron ako nakita rito ng picture taking. So, tatry natin silang kausapin kung papayag silang masama sa content.
Ako'y nagbalik.
Hi, miss. Excuse me. Hi, miss. Excuse me.
Pakisabi na lang na mahal ko siya.
Hi. Usog tayo para makita sa camera. <laughs> I'm a content creator kasi. So, okay lang ba na maisama ko kayo sa content ko?
Okay lang.
Okay lang. So, medyo may onting interview lang. Tapos after nun, and then pipicturean ko na kayo. And then, I will give you the all pictures.
Okay.
Is okay lang?
Okay.
Okay, sige. So, by the way, I'm Alvin Santos nga pala. Okay.
Sa iyong ngiti.
Okay. So, bali ano, taga saan po pala kayo?
Taga Quezon City po.
QC lang. Okay, kayo po.
Yes. Blumentritt po.
Ah, medyo malapit na konti.
Opo.
Okay. Tapos ilang taon po kayo?
Kaka-18 ko lang po.
Okay.
Kahapon.
Ay, talaga?
<laughs> Yes po.
Belated happy birthday.
Thank you po.
Sa iyong ngiti.
Tapos kayo po?
18 din po.
Ah, magkaedad lang kayo.
Opo.
So, we're friends, right?
Opo. Yes.
Tapos, nandito lang kayo para mag picture bonding.
Yes po. Yes po, after class.
Yes po.
Ah, galing pa kayong school.
Opo.
Yes po.
Ah, okay. So, after nito, may pupuntahan pa ba kayong ibang lugar or...
Uwi na po.
Uwi na po.
Okay. So, shall we start now?
Yes.
Okay, sige. Go.
Sa iyong ngiti.
Okay, so what's up sa inyo mga karepa, no? So nandito pa rin tayo sa Jones Bridge. Dito sa ending ng video ito, so maraming salamat sa inyo sa panonood.